Alam nyo ba guys, nung una nandito ako, nainggit talaga ako sa ibang Pinay kasi mayroon silang bahay pero baguhan pa ako noon, di ba? Tapos hindi ko man naisip din na ilang taon na sila dito, ang tagal na din nila dito. So, kumbaga, hindi dapat tayo maiinggit or ano man, selos sa ibang tao kasi pinagtrabahuan din nila yun eh. At saka, hindi naman din basta-basta na nakukuha lang nila yun sa isang flick lang na ganoon. So, pinaghirapan din naman nila yun. So, kaya minsan sa mga kagaya ko na nafe-feel nila na nainggit sa ibang tao, huwag kayong mainggit kasi mas lalo kung bago pa kayo dito at saka hindi rin natin pwede makumpara kasi kung ano din, basihan din yun yung mga asawa nila, di ba? Yung minsan yung may asawa nila may edad na at saka kung tutuusin may napundar na talaga, tapos kung yung asawa din yun nasa middle age pa, and then yung asawa niyo bata pa, you means younger, so swerte na lang pag may matanggap naman na galing sa kamag-anak, sa nanay tatay, ganon. At saka kung hindi talaga work hard talaga, makukuha talaga nyo yan. Basta mag-work hard kayong dalawa, makukuha nyo ang gusto nyo sa buhay, kung anong pina-priority ninyo kasi yun ang ginagawa namin ng asawa ko eh. Parang nag-umpisa talaga siya sa wala din ang, hindi naman as in hirap siya, wala siyang bahay nung nagkakilala kami. Tapos, yun, dami ding mga trials na na-experience namin. Tapos, hindi kami nag-give up. Palipat-lipat din kami ng tirahan. Hala, bakit ako naiyak? Emotional. Palipat-lipat din kami ng tirahan. Ay, bakit? Best actress ka, day. Hindi. Uy, Ginoo ko nga naman eh.